Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lahat ng mga walang sawang nakikinig at lalong dumaraming nanonood sa Facebook Live ng ninety-two point three True F M at sa mga nakikinig sa inyo sa radyo. Pakitago na lamang ako sa pangalang Felize, thirty-two years old mula dito sa Malabon. May twelve years akong boyfriend. Ex ko na ngayon. Naitago na lamang natin sa pangalang Marlu. Aminado akong hindi umusad ang relasyon namin dahil na rin sa problema sa pera. Kumbaga, financially unstable itong si Marlu. Maganda naman ang trabaho ng ex ko, yun nga lang, irresponsable at hindi marunong humawak ng pera. Yung tipong gastos dito, gastos doon, para bang wala nang bukas kung magwaldas itong si Marlu. Isang araw natanggal siya sa trabaho, Kuya Poy. Ang masaklap pa ay wala rin pakialam sa kanya ang kanyang pamilya at pinabayaan na lamang siyang mag-isa. Dahil dyan, ako na muna ang tumulong sa kanya in terms of his finances during that time. Nakahanap naman ng trabaho si Marlu ulit pero sobrang layo na mula doon sa dati niyang kinikita sa luma niyang trabaho. Since maliit na nga ang naging sahod ni Marlu, kapag kinukulang siya ay sa akin siya lagi tumatakbo. To be honest, ramdam kong walang pagbabago ang relasyon namin. Maski ang usapin ng kasal ay hindi na namin maisip. Napagod na ako since breadwinner din ako sa pamilya namin kaya nagdesisyon na rin akong tapusin na ang labing dalawang taon naming relasyon. Masakit para sa akin ang desisyon na yon, Kuya Poy, dahil totoong mahal na mahal ko naman si Marlu. Siguro nga kung nasa sitwasyon nyo rin ako, palagay ko ay magiging parehas din ang gagawin ninyo. But recently, gustong makipagbalikan sa akin ni Marlu. Pero until now, parehas pa rin ang problema ko sa kanya. Financially unstable pa rin ang ex-boyfriend ko. Nagawa kong o nagawa akong latagan ng plano ni Marlu. Ayon sa kanya, gusto niyang magtayo kami ng business para maging stable na rin daw ang aming relasyon. Pero ang catch ay gusto niya na sa akin manggaling ang aming magiging puhunan. At sa kanya ako tutulungan sa pagpapatakbo ng negosyong ito. Mahal na mahal ko naman si Marlu pero sa sitwasyon namin, money is a very stressful matter. Ngayon iniisip ko pa rin kung babalikan ko nga ba siya talaga at susuportahan ang planong inilatag niya sa akin, Kuya Poy. Umaasa po ako na makakakuha ako ng payo mula sa iyo at sa iba pang mga nakikinig at nanonood ng inyong programa. Maraming salamat po sa pagkakataong mapiling itampok ang aking kwento ito sa lalong gumaganda na Heart to Heart sa ninety-two point three. Lubos na gumagalang, Felize.
Especially for you.
At yan mga kapatid, ano, ang kwentong ibinahagi sa atin ni uh, Felize tungkol sa kanyang uh, twelve years na, isang dosenang uh, taon na na pagsasama nila nitong si uh, Marlu. Pero dahil nga sa uh, financially unstable daw itong si uh, Marlu, eh talaga naman medyo nahihirapan na rin siyang i-handle. Pero kung ako, sabi mo nga uh, Felize, doon sa finances, doon kayo nagkakaproblema Uh, madalas nitong si uh, Marlu, but it doesn't necessarily mean na hindi mo na siya mahal at hindi siya mapagkakatiwalaan sa pera. Huwag naman sana na pumunta doon sa puntong ganoon. Eh, alam mo, may swertihan eh. Oh, ako naniniwala na swertihan ng uh, mga tao. May abilidad naman siya. Nga lang ay hindi talaga siya nakabalik doon sa ano no, doon sa kanyang uh, dating kinikita, sabi mo, at kinukulang pa rin magpasa hanggang ngayon. Pero I hope Uh, he, oh, both of you learn uh, learn the very important uh, lesson na uh, to take care of your money. Ayan. Eh, wag naman natin na ibase na lamang doon sa pera yung desisyon ng ating pagmamahalan. Malay natin. Siguro sa ngayon, eh talagang napagod ka pa. Oh, pagod ka pa doon sa pagpapayo kay uh, Marlu na ingatan mo yung perang kinikita mo, pahalagahan mo yan, magsubi ka, magtabi ka, ganyan. Eh meron talaga mga ano, that's his lesson na kailangan mong uh, ipamukha sa kanya just in case na ikaw ay mag-clear na rin yung utak mo, dahil alam ko na iniingatan mo lang na baka yung mga pinaghirapan mo rin ay mapunta sa wala sa pagiging waldas ni Marlu, oh, in the future. Kaya hopefully, oh, hopefully ha, ay uh, mat- maturuan mo siya kung papaano nga mag- mas maging maingat, maging matalino sa paghahawak ng pera. At sabihin mo, ako okay lang sa akin na kung uh, magtatayo kayo ng uh, business for as long as you trust each, uh, each other at tama na ang uh, pagtitiwala ninyo sa isa't isa pa rin. At hindi naman masama ang record nitong si Marlu sa, sa pagwawaldas. Pero kapag ka siya ay may bisyo ng uh, pagsusugal o ng uh, droga, ng ano, kung ganoon, eh teka, oh, pag-isipan mo nga talaga kung mapagbibigyan mo siya, no, doon sa pinipresent niya sa iyo na baka pwede kayo magtayo ng business uh, together. Pero kung hindi naman at matuturuan pa, teachable pa, ika nga, makikinig na si Marlu doon sa leksyon na, na ibinigay sa kanya ng uh, pagkakataon, tulungan mo na lang rin. Pero hindi natin sinasabi na very soon, tulungan mo na, agad-agad na, hindi. Pag-isipan mo rin maigi, di ba? Kung may extra ka, yun. Pero kapag ka ikaw nga ay inaasikaso mo pa ang iyong uh, pamilya sa ngayon, may mga gastusin pa, yan na muna kung ano yung uh, importante. Di ba? You can start uh, over again, lalo't lalo na kung mapagkakatiwalaan pa rin naman si Marlu at nagkamali lamang siya noon.